Umaasa ang Department of Agriculture na bababa na ang presyo ng bigas ngayong papasok na ang harvest season sa Setyembre. Dahil anihan, mas maraming lokal na bigas ang mabibili sa merkado. Tuloy ang pag-iikot ng National Food Authority para makahanap ng palay na pasok sa nineteen pesos na bili ng ahensya. Gagamitin ang mga palay na buffer stock o karagdagang supply sa oras na may kalamidad. Nakikipag-ugnayan naman ang Agribusiness and Marketing Assistance Service o A M A S sa mga kooperatiba sa Luzon para magbenta ng mas mababang presyo ng bigas sa mga Kadiwa store. Samantala, puspusan ang ginagawang hakbang ng D A para maibsan ang posibleng epekto ng El Nino, kabilang ang pagbibigay ng water pump, climate-resistant na binhi ng palay at mga high-value crop seeds na maaaring pamalit sa palay sakaling hindi na abutin ng irigasyon. Sa ngayon, nasa halos twelve billion pesos na ang naitalang pinsala ng Bagyong Egay at Habagat. Pareho lamang anya ang dinaanan ng Typhoon Egay at Goring sa Ilocos, Cagayan at Cordillera.
Supply and demand, pag maraming supply, uh, dapat bumaba ang presyo. Well, nakatutok tayo dun sa mga areas na maapektuhan, nakatutok din tayo dun sa mga areas na hindi maapektuhan, but pwede tayong mag-maximize ng production.
Pagbigay tayo ng logistic assistance na kagaya po ng mga nakaraan, makatulong tayo sa pagta-transport uh, from the source papunta po dito sa demand centers para makapagdala po dito sa National Capital Region na mas mababa at affordable na presyo ng bigas.